Yes, this is for sale. 2 years nang for sale ito. Pero hindi lang namin push na push. Pagka may gusto lang, tsaka namimili ako eh. Kung sinong pwedeng, and dahil syempre,
Nakatawag pansin sa netizens ang recent guesting ni Karla Estrada sa vlog ni Bernadette Sembrano. Ang kanilang taos-pusong pag-uusap ay umalingawngaw sa marami nang ihayag ni Karla ang tungkol sa kanyang personal na buhay, kabilang ang isang mahalagang desisyon tungkol sa tirahan ng kanilang pamilya. Tahasan na isiniwalat ni Karla na ang kanilang tahanan, na puno ng sentimental value bilang kanilang panimulang tirahan, ay kasalukuyang ibinebenta. Ibinahagi din niya ang mga dahilan sa likod ng kanilang desisyon na i-let go ito. "Ito ang pinakauna naming bahay, pero kasi nagpaplano nga kaming mag-south. Ako actually gusto ko na dahil wala na akong kasama dito. Si Magina sa abroad, si Carlito magpa-family. And then si Carmela gusto na niyang mag-condo. Ganun na yung mga kabataan ngayon. So sabi ko uga-uga ako dito mag-isa sa bahay." Anya, ito yung bahay na pinag-uusapang for sale. Yes, this is for sale. 2 years nang for sale ito. Pero hindi lang namin push na push. Pagka may gusto lang. Saka namimili ako eh kung sinong pwedeng ano dahil syempre, ako talagang nagagandahan ako sa bahay ko na ito. Pero masyado nang malaki sa aking mag-isa, dagdag pa niya. Ang tahanan ng pamilya ni na Daniel Padilla at Karla Estrada sa Quezon City ay nakalistang ibinebenta sa halagang 50 million pesos. Ang house listing ay naipost noong December 5, 2023 ng real estate account na Best Deal Property PH.